Yes, magandang hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. Itutuloy ko po ang pag-video ng mga bakawan sa lugar na aking kinaroroonan. Dito pa rin ako, narito pa rin ako sa may bakawan, Barangay Lagadlarin, Lobo, <coughs> Batangas. Excuse me po at napahatsing po ako eh. <laughs> Excuse me po, ma. Ituloy ko po ang pag-video sa mga iba pang mga puno na naandito sa lugar. Ayun, ayun, napakaraming, ayun, yung mga bakawan po rin yan, nakikita yan. Ayan, ayan, ayan. May butas yung puno ng bakawan. Ibig sabihin, mga matatagal ng puno yan. Umaabot na ng 100 taon ang mga punong yan. Kasi nung pumupunta kami dito, wala pang tulay dito. Hindi pa ito nadidevelop. <clears throat> Napakagubat pa nito. Ngayon, dinedevelop na nila ito at bawal nang kumuha ng mga dahon dito ng bakawan. Hindi na pwedeng kunin ang dahon ng bakawan <clears throat> para ipakain sa baka, hindi na pwede. Kasi bawal nga. So ituloy ko pa ang pag-video sa lugar na aking kinaroroonan. At ito, lalakad nga ako patungo sa doon sa bandaron pa para makita ang mga view pa. So malalim yan, malalim yung tubig na yan. Malalim yan. At may mga isda dyan, may mga nabubuhay diyang mga isda. <clears throat> Nung araw kasi, sinisima ko pa ang lugar na ito. Kumukuha ko ng sima at naninima ako ng hipon at iba mga isda. Nung panahong yon. Ngayon bawal na, hindi na pwede. Binawal na. Ayan, ayan, bakawan. Ito, ito, ito. Yan isa, bakawan din ito, pero hindi ko alam kung anong klaseng bakawan ito. Iba ang hugis niya. At yung katawan niya ay bukol-bukol yung katawan niya. So yung mga sanga. So hindi ko alam. Bakawan pa rin ito, pero iba-ibang mga klaseng bakawan. Medyo maitim yung kanyang hugis ng kanyang katawan na iba dun sa ibang mga bakawan ito. So itutuloy ko pa rin ang aking paglakad para makita pa ang iba pang mga view.
<clears throat> Eto, meron ditong bangka nasa gilid at ito ay napuno na ng tubig. Siguro ang bangka na ito sinakyan at ngayon maaring ano ito, pumasok na ang tubig sa loob ng bangka. So pwede naman kasi nakalutang pa naman siya, pwede pa siya magamit. Lilimasan, limasan, tanggalin ang tubig sa loob para magamit pa rin yung bangka kasi naka ano pa siya eh. Nakalitaw pa siya bagamat <clears throat> maraming tubig ang loob ng bangka. <clears throat> Ngunit dahil hindi siya maglulubog dahil may dalawang katig at yung katig niya ay binubuo ng kawayan. So ito yung kung bakit medyo nabali yung isang katig, kaya pala nabali pala isang katig, kaya pala tumagilid. Ay, ganon. At ito nasa may gilid ng, nasa mga tabi ng nipa. Ayan, ayan. So ituloy ko pa rin ang aking pag video sa lugar. Ayan, ayan. So, ayan. Ay, ito. Bakawan din ito. Bakawan din yan. Ito, hindi ko, bakawan din ito. Kaya lang, hindi ko alam kung anong pangalan ng bakawang ito. Pero hindi kinakain ng baka ang ano nito, ang dahon nito. Hindi ko lang alam kung anong klaseng bakawan ito kasi may mga pangalan din yung ano eh, yung mga bakawan dito eh, kung anong pangalan. So hindi ko alam kung anong pangalan ng bakawan ito, ng puno ito. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Ang nagdokumentary, Chris Obeya Dueñas. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay.